O nga pala, congrats ano, G R ah. At papunta na yung ano, uh, pamilya. Successful, masasabi mong successful ano rito, na butcher dito sa Canada. <laughs> Yun. <laughs> Gawa lang tayo ng video. Eh ano eh. Ano ba to? Puro na lang negative yung mga video natin ngayon ah. Kaya gawa tayo ng ano, ng medyo positibo naman na content, no. Meron tayong good news, meron tayong good news. Ah! Ayun yung ano ko, yung drone ko. Tignan nyo ba yan? Pasunod-sunod lang. Sinusubukan kong mag-video ng naka-drone. Kaya lang, pag paatras, mabagal siya. Kaya dapat mabagal lang ako. Uy, saan ka pupunta? Tingnan mo. Babangga ba siya? Tingnan mo. Ah, nakikita nyo ba? Eh, hindi niya alam kung saan siya pupunta eh, no? Tapos doon na lang yan sa likod. Bobo ang hanip. Bilisan mo, sunod. <laughs> Hindi, yun nga. Walang problema yun sa pagsunod. Pero yung paatras niya, mabagal. Yun nga eh, kasi puro na lang negatibo yung mga video natin ngayon. Pansin nyo? Meron pang isang bagong ne-, ano, meron pang isang bagong video na ano na naman. Ah, malungkot na balita. Pero ayoko munang i-discuss yun. Panibagong balita yun, pero huwag muna natin i-discuss. Nakakalungkot eh. Dito muna tayo sa positibo, no? Ah, meron na naman akong bagong, meron kaming bagong kasama na ano, na papunta na yung pamilya. Bukod pa dun kay Marlon D, kaba, mga kabatch ko to, yung mga sinasabi ko. Meron na namang bagong papuntang pamilya. Si ano, si hindi ko pa napapaalam sa kanya kung pwede ko i-video, pero shoutout kay ano, kay G R. Ano yan, kabatch ko rin yan. Ano yan, legit yan na butcher sa palengke yan, sa palengke. Kung meron kayong mga tanong, kung kunyari sa palengke kayo ano, galing lang yung experience nyo, palengke, walang S S S, itanong nyo lang sa akin dito ta, para itatanong natin sa kanya kasi ganun yung pathway na ginawa niya. Ngayon ito, si G R, papunta na yung pamilya. Ano yun, ah, wala pang ano, wala pang dalawang taon. Bukod dun sa kasama natin na ano, na nakuha na yung pamilya, tapos ngayon P R na, eh baka sumunod na rin siya na ma-P R sa amin. Mga kabatch ko, nauuna na. Eh nung ka-, kahapon niya yata, nung Biyernes, katabi ko siya sa linya. Ngayon tinatanong ko, ready ready na raw siya na ano, excited na nga siyang ano, excited na siyang pumunta rito yung pamilya niya sa Canada. Kaya yun. Ano lang, yung kung ano-anong balita diyan na ano, na Uh, negative sa ano sa TikTok tungkol dito sa Canada, marami. Kaya lang siyempre tuloy-tuloy lang ang buhay, eh, hindi naman mawawala yung masamang balita na yan. O nga pala, congrats ano G R ah. At papunta na yung ano uh, pamilya. Successful, masasabi mong successful ano rito na butcher dito sa Canada. No? Balik tayo dun kay Marlon D. Ito nga nung ano nung kagahapon, nagtitingin kami ng mga ano ng mga gamit na bibili niya. Nako. Kaya kung ako sa inyo, yung mga parating na yung mga sumunod na batch sa amin, mag ano, mag-ipon kayo ng matindi. Mamahal ng gamit. Nun dito sa may ano sa may Leons, malapit lang malapit lang dito. Ano, ah, parang ano sila. Sale sila. Ano, talagang bagsak presyo. Ewan ko kung magsasara na ba yun kasi pa, for nakalagay hindi lang sale eh, for liquidation nakalagay. Kaya mukhang ano, mukhang ano, todo, meron mga fifty percent off eh. Mga tig to two thousand, nag one thousand na lang ganun. Kung naghahanap kayo ng mga gamit, marami doon sa Leons, mga furnitures ganyan, mga higaan, mga ano. Hindi ako sponsored, mamaya sabihin niyo sponsored ako. <laughs> Wala pa tayo nun, wala pa tayo sa ganung level. <laughs> Pero yun, maganda, maganda yung ano. Yun. Yun, di mo alam kung saan pupunta eh, oh. Naguguluhan siya sa mundo eh. <laughs> Dito naman ako syempre sa aking paboritong lugar, paboritong spot, no. Yun, naghahanap kami ng mga gamit. Ngayon, eh, pagka ang ano ko sa inyo, kunyari papunta na yung inyong pamilya, pag-isipan nyo maigi kung brand new or mga second hand muna yung mga bibili nyo. Kasi nga, kunyari may balak pa kayong lumipat kasi dito nga sa Brandon eh, medyo, medyo boring dito talaga sa Brandon City. Ang mapupunta mo lang dito, malapit yung itong Winnipeg, ganyan, dalawang oras dito. Yung pinuntahan namin na ano na na border ng ano ba to? Border ng U S saka ng Canada dito sa may ano sa North Dakota. Eh one hour away lang dito. Pero other than that, eh walang masyadong mapupuntahan. Yun nga. Yung iba kasi dito sa amin gusto ano, pagka na P R daw sila, baka pupunta na ng ano ng Alberta, ng Vancouver, mga ganyan. Eh ang suggestion, suggestion ko sa kanila, kung maninirahan muna sila dito ng sandali, eh mag second hand na lang muna. Kasi kung bibili ka ng mga brand new, nako, ano yan, bibit-bitin mo kung pupunta ka Alberta. Bibit, bibit-bitin mo yung couch na binili mo na one thousand plus, yung higa na one thousand plus, no. May mga mabibili naman dito sa marketplace. Pero yun, yung ano, yung kung kunyari bibili ka ng mga ano, yung mga sopa, meron naman sa marketplace, marami dito yung mga nagbebenta, yung mga mayayaman dito. Usually ganun din ginagawa. Binibenta lang din nila kagad yung ano nila, yung gamit. O yun, pagka ano nga, dito sa may ano, yung mga kasama ko na kunyari mapi-P R na, karamihan sa kanila ngayon nasa ano na, process na ng medical na. Medical na yung pamilya sa ano, Pilipinas. Pag kunyari nandito ka na, ikaw yung nagtatrabaho, hindi ka na i-require mag-biometrics saka mag-medical. Ang mga pagme-medical na lang, saka biometrics mo, yung, yung sa biometrics, yung asawa mo sa Pilipinas or meron kang eighteen years old na anak, pataas. Yan yung mga magbabiometrics. Pero yung mga maliliit, wala pa. Medical, lahat merong ano, meron silang proseso na ganun. Uh, yung anak mo na bata, pero iba-iba yung price niyan, price range. Kunyari, mga nasa five years old, iba, iba yung presyo niyo sa medical ah, sa adult. Pero lahat sila mag may medical pa rin. Kaya yung mga ano, yung mga pamilya namin diyan, shout out sa inyo, yung mga pamilya ng aking ng Team two Joints, uh, ready na kayo. Pamilya ni ano, ni Yorme. Ay, wala pala <laughs> si Yorme. Si Tita Dorotea lang pala, pumunta na rin ng Canada eh. Pero shout out sa iyo si Tita Dorotea. Yung ibang mga ano, mga pamilya ng mga kasama ko rito, mag-ready na kayo diyan. Ah, todong gastos na naman bukod sa ticket. Balita ko eh dapat pagka mag-aano kayo, pamasahe nasa seventy K to one hundred K ang pamasahe papunta rito. Kaya o nga pala, isa pa palang magandang ano, uh, huwag kayong kukuha ng magle-layover sa U S. Hahanapan kayo ng U S visa doon. Hindi yun madaling kunin. Huwag kayong mag ano doon kasi kadalasan ng mura na ticket ng ano, eroplano papunta rito, may layover sa U S. Meron yata nakita yung misis ko nasa fifty K lang. Huwag kayong kumuha ng ganun kasi mura lang pala pero hahanapan kayo ng visa. Ha? Yun lang muna yung mga ano ko, yung mga balita. Ay hindi, meron pa palang isa. Para sa ano, para sa next video ko na lang yun, yung ano, yung isa pang balita ko na yun. Ano yun? Ah, ano ba to? Meron akong ano, video na sinabi ko, na sinabi ko yung about sa tourist visa, hirap kumuha ng ano, L M I A kasi wala nang makuhang L M I A yung mga nagtutu-, yung mga biglang pumunta rito tapos kukuha ng L M I A. Yun yung mga ano, namumblema ngayon, pat-, patapos na yung anim na buwan nila na pag-i-stay dito as tourist, hindi pa rin makakuha ng, ng traba-, ng trabaho. Ngayon meron akong good news para ano, next video ko na lang yun, yung balita na yun. Ha? Sige na. Like, share, subscribe ha, yung mga ganyan, eh, alam nyo na yun eh. Tingnan mo yung drone ko, hindi na naman alam kung saan pupunta, no? Pupunta na naman siya sa likod.
No? Like, share, subscribe ha, yung mga ganun. Eh, matagal na tayo pero yung Facebook nga, ngayon ko pa lang nalaman kung paano, ano eh, kung paano ma-monetize eh. <laughs> Kasi wala talaga akong pakialam sa mga monetize, monetize na yan. Basta gumagawa lang ako ng video para sa mga tropa natin dyan sa Pilipinas, no? O, sige na, like, share, subscribe ha, yung mga ganun. Sige na, paalam.